Ito yung aming farm. Kasalukuyan na nagpapatayo ng uh, pwesto dito. Dito sa ilalim ng puno ng mangga. So hindi pa tapos. Ito pababa dyan, kalsada. O magiging ano ito, pwesto ng school supply, general store at saka yung tahian. Kumbaga magtatahi ng mga damit. Ito. So malapit na yan. Lalagyan ng slab ito. Para dun sa taas ay pwedeng uh, mag-standby at magkape-kape o kaya ay mag-milk tea. <laughs> So malilim dito pagka araw ng uh, umaga. Yan. Diyan ang hagdanan. Henry.